Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-one ng Hunyo, ipinagdiriwang natin si San Luis Gonzaga. Kamusta? Si San Luis Gonzaga ay isang batang santo mula sa Italia na kilala sa kanyang kabanalan, kalinisan, at dedikasyon sa mga mahihirap at may sakit. Ipinanganak sa isang marangal na pamilya, tinalikuran niya ang kanyang mga titulo at kayamanan upang maglingkod sa Diyos. Mula sa murang edad, ipinakita ni Luis ang kanyang matinding debosyong pangrelihiyon. Nagpasya siyang sumali sa samahan ni Jesus, ang mga Heswita, sa edad na seventeen sa kabila ng pagtutol ng kanyang pamilya. Lumipat siya sa Roma para sa kanyang mga pag-aaral ng teolohiya at namukod-tangi sa kanyang payak na pamumuhay at pagmamahal sa panalangin. Noong panahon ng isang salot sa Roma noong fifteen ninety-one, buong puso niyang inalagaan ang mga may sakit, isinasabuhay ang mga halagang Kristiyano ng pagmamalasakit at paglilingkod. Siya ay nahawa ng sakit at namatay sa edad na twenty-three na nag-iwan ng halimbawa ng debosyon at sakripisyo. Siya ay kinanonisa noong seventeen twenty-six at itinuturing na patron ng kabataan, mga estudyante at mga biktima ng salot. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Luis Gonzaga. O dakilang San Luis Gonzaga, huwaran ng kalinisan at pagmamalasakit, ikaw na tinalikuran ang mga karangalan ng mundo upang lubos na ialay ang sarili sa Diyos, tulungan mo kaming mamuhay ng may debosyon at paglilingkod. Ipagkaloob mo sa amin ang biyayang sundin ang iyong halimbawa ng pananampalataya at pagmamalasakit. Ipamagitan mo kami sa Diyos upang manatili kaming matatag sa aming mga pagsubok at tapat sa aming bokasyon. San Luis, patron ng kabataan at mga estudyante, protektahan mo kami at gabayan sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.